life hack guys yung inutosan ka ng mo na mag slice ng watermelon syempre hindi mo papatalo si kunyang oo Ma matikim si kunyang kaysa naman sa mga alaga ba? Diba? ay ayan charan yung nag-slice lang pero mas madami pa yung sa iyo kaysa so sa kanila. Ang tamis. <laughs> yeah. mm. oh,